Sabi sa Mateo eighteen, talatang twenty-three, kaya't ang kaharian ng langit ay inihambing sa isang kaharian na nais makipag-ayos sa kanyang alipin tungkol sa kanyang mga utang. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob mo sa amin. Sabi mo nga, ikaw ay nakikipag-ayos sa aming mga utang, kagaya ng kaharian ng langit. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
Dumating ang pagkakataon ng ating Panginoon na pinahayag niya ang kaharian daw ng langit ay kagaya ng kaharian na tinitingnan kung sino ang may utang. Pinakita ng ating Panginoon na yung dalawang comparison niya doon sa nagkautang doon sa kaharian. Una, tinawag nung hari yung kanyang alipin. Nung sinabi sa kanya, magbayad ka ng utang mo, sampung libong denaryo. At doon, nakiusap yung babae na wag nang ibenta kasi yun lang yung para masagot. Ibebenta yung anak, ibebenta yung asawa, at ganun din ang uh, ginawa ng alipin. Sabi niya, Panginoon, wag mo nang ibenta sila. Patawarin mo ko. Nung nagka- nagkaganon, pinakita na nga ng hari na sila'y pinatawad. Tapos dumating ang pagkakataon nang may utang naman yung kanyang kapwa alipin. Sabi niya, magbayad ka ng uh, uh, denaryo dahil may utang ka. Ang ginawa nung alipin, pinakulong niya yung nagkautang sa kanya at nabalitaan nung haring nagpatawad doon sa alipin. Ang buhay natin, ganun din. Darating ang panahon na tayo ay haharap sa ating Panginoon, titignan ng ating Panginoon ang mga utang natin. Tama ba? Sabi ron sa tinatawag nating accounting, merong debit, credit. Sa mga nagninegosyo, kapag ikaw ay losses, uh, babagsak yung iyong puhunan, talo yung iyong negosyo. Ganon. Ganon din tayo. Tayo ay binibigyan ng pagkakataon upang tayo ay mabuhay rito. Ang ating Panginoon, binibigyan tayo ng panahon upang magkaroon ng kapahayagan sa Kanya. Na tayo ay magkaroon ng bagay na ibigay natin yung Kanyang para sa Panginoon at hindi para sa ating sarili.
Nung nabalitaan ng ating Panginoon na inapi niya yung tinatawag nating uh, kapatid niya, nagalit ang Diyos. Sa atin, tandaan po natin, may mga utang tayo. Lahat tayo meron tinatawag na utang. Ano ang mga utang natin? Kapag ikaw ay uh, tagapanguna, hari ng bansa, marami kang bagay na nagawa, may utang ka sa tao at sa o yung tinatawag nating meron kang accountability. Kapag naman ikaw ay uh, mambabatas, uh, hindi maganda yung ginawa mong batas, ang mangyayari sa iyo, may utang ka sa Diyos at may utang ka sa bayan. Kapag ikaw naman ay tinatawag nating hukom, may utang ka sa Diyos, may utang ka sa kapwa mo, may utang ka sa bayan. Tayo naman, bilang mga lingkod ng ating Panginoon, meron din naman tayong accountability. Una, ang sabi ron, iharap ninyo ang inyong katawan, buhay, banal, sapagkat ito ang pagsamba ng ating Panginoon. Kapag tayo raw ay hinaharap natin yung ating sarili, ngayon, tawa, uh, oras na ito, face to face tayo. Nakaharap sa iyo ang Diyos at nakaharap ka sa dambana ng ating Panginoon. Ngayon, tinitingnan ng ating Panginoon kung meron tayong utang. Tandaan po natin, walang taong pinanganak ng walang utang. Kaya nga sabi ng ating Panginoon, mahalin mo ang kapwa mo na kagaya ng iyong sarili. Kaya kapag ka hindi natin minahal yung kapwa natin, ibig sabihin, makasarili tayo, ibig sabihin, meron tayong utang. Kapag tayo ay makasarili, kung minsan, iniisip natin, pahinga na natin. Lord, pahinga ko na. Pero kapag hindi mo ginawa yung iyong gagawin, may utang ka sa Panginoon. Kaya dapat gawin natin yung makakaya natin. Kami bilang mga lingkod ng ating Panginoon, may mga utang din kami sa Diyos at sa pagkakatiwala sa amin. Kapag kami tinatamad, hindi pwede yun. Sasabihin sa iyo ng ating Panginoon, pakikita sa iyo yung araw na yon. Halimbawa, araw ng Linggo, alas siyete. Pakikita sa iyo ng ating Panginoon na hindi ka gumawa sa gawain ng ating Panginoon. Meron ba akong utang? Ilang denaryo ang utang ko sa ating Panginoon? Tandaan po natin, tayo kahit ilan ang uh, sabi ng ating Panginoon, isa, dalawa, tatlong nagkatipon sa kanyang pangalan, nasa gitna ang ating Panginoon.
Amen.
Kaya dito makikita natin na kapag hindi natin itinuloy ang gawain sa ating Panginoon, may utang ba tayo?
Meron.
Kapag tayo ay tumalikod sa gawain ng ating Panginoon, may utang ba tayo?
Meron.
Kapag tayo ay naging makasarili, may utang ba tayo?
Meron.
Sa paghahari daw ng ating Panginoon o yung tinatawag nating judgment, ipakikita sa iyo yung tinatawag nating timbangan at pakikita sa iyo kung ano yung lacking o yung kulang. Ibig sabihin ng losses, kulang, utang. Kaya yung kaluluwa natin, inuutang lang natin to araw-araw. At yung ating katawan, inuutang natin sa ating Panginoon upang lumakas tayo. Walang nagtagumpay sa kanyang sarili. Sapagkat lahat tayo, iiwanan natin ang ating katawan, iiwanan natin ang ating kaluluwa, paghihiwalay ang katawan, kaluluwa at espiritu. Wala tayong hininga. Babalik tayo sa ating Panginoon at doon, sasabihin sa iyo ng ating Panginoon, hangal na alipin, itatapon tayo sa madilim na lugar o yung tinatawag na impyerno. Mga kapatid, tandaan po natin, lahat tayo ay accountable sa gawain natin. Kahit saan ka, anumang posisyon, accountable ka sa gawain para sa Panginoon. Tayo ay manalangin. Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, na kung minsan, Panginoon, bilang kami mga magulang at hindi namin kinorek ang aming mga anak, at yung araw mo, Panginoon, ay kinuha namin sa iyo, Panginoon, meron kaming utang. Sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, aming Diyos at tagapagligtas. Amen.
Amen.